You go there. No, look. Look, come here, come here. Oh, what is this? Oh my God. Look, what is this? Hey, come here. You know what you did? Come. Toffee. Come here. What is this? Huh? What's happening here? Oy. Bigao no. What happening? Look. Look at there. What's wrong? I'm so tired. You give me work also here? Huh? Why? Why? May kasalanan eh. Kaya kaganyan eh. Come here, what is this? What is this? Oy, what is this? Huh? Binigyan pa ako ng trabaho pag uwi. Pagod na nga ako eh. Tufi. Diyos ko, nilaglag niya yung ano, buti hindi yung lemon. Yun na yun. Buti hindi na lang talaga ang lemon. Ay, Diyos ko po. Oh, now what? You clean up? Hmm? Toffee. Oh my God. You clean up? Mama so tired and then you give me work like that, huh? Toffee. Hey. Toffee. You don't have food tonight, okay? Hey. You don't have food tonight, okay? Huh? Understand? Toffee ka. Oy. Kapoy ba? Oy, Toffee. Look what you... <laughs> Ay, Toffee. Toffee. Uy. Toffee ko. Ah, Mama so tired, hindi. Oh my goodness. Ay, ngayon, maglilinis tayo. Pagod na nga sa trabaho. Diyos ko po.
Di mo na nga kami pinatulog ng maayos ng madaling araw kasi ngawa ka ng ngawa. Ngayon, nambubulabog ka pa. Toffee naman. Toffee, why like that? Ha? You're big boy already. Kaloka. Ang gusto man maiyak, uy. Pagod. Tingnan mo, nakatingin siya sa akin pag magaganda ako, iyak-iyak. Ay, naku naman, Toffee. Ay, Toffee, bakit naman ganun? Toffee. Higaan mo na lang yung kalat mo. Toffee. Ay, Toffee ka. Katingin lang din ma. Ah. Oy, big boy ah. Big boy already ah. Oy. Big boy already. Ang laki-laki ng tiyan, oh. <sighs> Ano pa? Wala namang ibang maglilinis kundi ako. Hindi naman ito marunong maglinis si Toffee. Alam lang nito ngawa. Nagngangawa ng madaling araw. At kumain. <laughs> Ang pagod ko, parang itinawa ko na lang na nakakaiyak. Oh my God, ang hirap naman ng ganito. You know, Toffee, <laughs> kung alam ko lang ay, hindi ka na namin inampon. <laughs> Hindi ka na namin inampon sa tunay mong ina. <laughs> Ay, Diyos ko, maglinis na nga. Kaloka.